Wow.
Hi guys, good morning. Welcome back to my vlog. For today's video guys, ay update muna tayo sa ating mga area. At tayo ay mag-iikot muna para pakita sa inyo yung mga naging accomplish namin ng month of March. Hindi matagal pala tayo hindi nakapag-upload. Kaya ngayon ko lang sa inyo ulit ipapakita yung ating mga nagawa o accomplishment. Yan guys, at kung bago ka pa rin lang sa channel ko na Padpad, ay huwag niyo naman kalimutan i-subscribe. I-hit nyo na guys yung notification bell para updated kayo sa mga bagong upload na video. Kaya guys, ang ating page, Chard Serrano Vlog, huwag niyo naman kalimutan i-follow, i-share. Ayan guys, samahan niyo ako at ikutin natin para mapakita sa inyo ang ating mga area dito sa building na to. Kaya guys, let's go!
A few moments later.
Ayan guys, pati ito mga sa may fire exit ay ating area din. Mga CHB wall, plastering. Ayan. At itong fourth floor guys ay halos waiting na lang to sa plastering ng mga CR kasi hindi pa na handover ng pinaka-client. Kaya tapos maglalagay muna sila ng mga sa sanitary. Bali ito naiiwan na lang dito sa fourth floor. The rest halos kuwan na siya. Tsaka yung mga pintuan, yan na lang ang iniintay. Tsaka yung sa pipe cheese. Ayan. Halos lahat finish na yan guys. Punta naman tayo sa iba. Ayan, ito guys, yung area namin sa exterior. Ayan. Ayan, nag-scaffolding. Ito medyo critical na area namin pang exterior. Ayan.
Maikot pa natin yung iba. Pakita ko pa sa inyo. Yan guys, yung nasa may net na yan sa exterior ay area pa natin yan. At ito, side na to. Dito na lang tayo nag-video sa taas para mainit kasi sa labas. Yan. Area natin la, mga critical area. Ayun. Ayan guys, hanggang dito na lang muna ang ating video. At abang-abangan nyo na lang ang mga update natin sa ating mga ginagawa dito sa aming mga area. At ipapasilip ko na naman sa inyo yung mga update o yung mga nangyayari namin dito sa aming pinagtatrabahuhan. Guys, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsusuporta nyo sa aking munting channel at sa ating FB page, yung Chard Serrano Vlog. Sana ay huwag nyo naman kalimutan i-follow, share. Yeah. Maraming maraming salamat guys. And God bless po.